So, si si ate, nagbebenta siya ng ano ng Balmer sandwich. Ito gawa mo yan?
Um, inangkat ko lang po.
Inangkat niya to, kumbaga nagbebenta siya, nag-iipon para sa susunod na pasukan.
Dito na yung mga order namin. Kinukuha pa ni Dan Kwakwak yung iba. Coming na siya. Ayun, oh. <laughs> Dito kami sa Mang Inasal naman kakain ngayon ng kasama namin ang mga bata. Yan. Bale, five kami.
Ito yan nga rice, palabok, palabok lang.
Ay, ano daw? Ay, palabok. Okay. Hindi daw mag-rice yung isa. Palabok daw. Ay, the next. Dito na.
Wow.
Wow. Parabunag ang daddy. Yung mga bata naman nandun sila nag-game. Ayan na yung mga halo-halo namin.
Masarap ha?
Eh, dito na. Sarap ng halo-halo. Ayan oh. Tawagin ng mga bata, daddy. Kain na tayo. Mang Inasal, halo-halo. Ang sarap naman.
Nakapurpura, huwag na naka-makeup.
Haam!
Ang man kita man eh.
Kita nyo ni, kita nyo ni Dan Kwakwak ah.
Diyan kita.
Kita nyo ni Dan Kwakwak.
Kita magamin niyan. Oo. Kita man ikaw yan.
Ah.
Kaya di tagbiro pa.
Kita nyo ni Dan Kwakwak eh. Mmm, grawa. Walang kamot na eh.
Kung mayroong Diwata Pares Overload, dito naman, Tiyan overload. <laughs>
Kita ah. La, kain.
Kapag balik yung more ng
Super ah. Nag-O A. Dan Kwakwak. Nyata.
Mga vlogger kami, pwede okay lang sa'yo? Okay lang na makasama ka namin?
Okay lang.
Oh, dito. Guys, oh, si si ate, nagbebenta siya ng ano ng Balmer sandwich. Ito gawa mo yan?
Um, inangkat ko lang po.
Inangkat niya to, kumbaga nagbebenta siya, nag-iipon para sa susunod na pasukan. Oh, sana makatulong tayo sa kanya. Kahit sa maliit na paraan, sa mail, maliit na halaga, ay malaking tulong na po sa kanya yan. Ano ba pangalan niyo?
Gabi.
Gabi Concepcion. Ay, Gabi.
Gabi.
Gabi?
Eh, ako.
Gabi ang pangalan mo? Grabe ka naman. Grabe talaga.
Gabi po.
Ay, Gabi. Ay, Gabi daw. I, bigyan na lang kita. Ibenta mo na lang sa iba. No. Kasi mas, hindi kami kumakain ng ano, matamis.
Kaya pala nakahalo-halo ka.
Kumakain na ano.
Kaya pala
Halo-halo. Bigyan mo na lang si ate.
Thank you po. God bless po, Ate Kuya.
Benta mo na lang yan. Mag-aral ka mabuti ha. Pag, pag nakatapos ka, pag naging success ka, hanapin mo yung page Dan Kwak Kwak.
<laughs> Paano mo kayo nabibili ko yun eh?
Hindi, may page kami.
Anong page?
Dan Kwak Kwak at saka Jennifer Ignacio Miranda.
<laughs> Ah,
May, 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 ano ka, cellphone ka?
wala po po.
Wala din. O, sige, good luck.
Thank you po.
Okay.
God bless po. Thank you po.
Mag-aral ka. Mag-ingat ka.
Thank you po.
Fasto! Nagbabalik! Dan Kwak Kwak!